Sir, oh.
Ayan po, tingnan niyo po, pinapakain po ng kanin ang mga ayungin.
Yan.
Wow, linaw ng tubig, kakatuwa. Yan po, oh.
Sanay na po yan sa tao dito, sir.
Ah, ang galing po, yan po yung ayungin na isda.
Opo, mahal po yung isdang yan dito. Sa Bukal, walang ganito doon.
Ganito daw. Ayungin?
Madalang, eh, ito, sanay na po yan, sir, sa tao.
Pinakain natin nung sa kanin natin dito. Ang galing, oh. Yan po ang mga ayungin na isda na matatagpuan dito sa Pandin Lake. Sabi po ng aming tourist guide, eh, sanay na daw po sila sa tao. So, siyempre, pag binigyan mo sila ng pagkain, eh, talagang magsisilapitan po sila sa ating balsa. Galing, nakakatuwa. Ah, daming ayungin. <laughs> Go, sige, kain lang. Hanggang saan po yung nilalaki niyan? Mga mas malaki pa po? Or ano po yan?
Mas hanggang malaki pa po dyan.
Bata pa po yan?
Opo.
Galing sir, oh.
Sanay na yan sa tao dito.
Ayungin isda sir, mamahalin daw po isda yan. Diba? Dito lang po yan sa Pandin Lake.